Tula para sa kaibigan. Maligayang kaarawan, mahal kong kaibigan. Nais kitang pasalamatan sa iyong kabaitan. Kahit man lang isang tula, ika'y mahandugan. At ito'y sadyang ginawa para sa iyo lamang, kaibigan. Sa iyong kaarawan ay ito ang aking dalangin. Landas mo'y kanyang gabayan patungo sa hinahangad mong kinabukasan.
Regalo ko'y iyong abutin, gaano man kalayo sa'yo'y makakarating. Ang gawin mo lamang ay makiramdam sa iyong puso't damdamin. Lubos na pagbati ay puso ko lang nakasalamin. Ang iyong katulad mo ay isang buhay na halimbawa na dapat lang gayahin at maging modelo ng mga bata. Dahil sa iyong taglay na talino, kami ay sumasaludo at humahanga. Paghangang naging inspirasyon para mahasa sa paggawa ng tula.